Hi, mga senyora! Today, samahan niyo ako dito sa Casa Cabalen sa San Fernando, Pampanga for a super sulit food trip. Grabe, pagpasok mo pa lang, mapapawaw ka talaga. Ang ganda ng kanilang lugar, presko, maaliwalas at sobrang welcoming ng kanilang mga staff. Kung nagki-crave ka ng Kapampangan dishes, Japanese food, Asian fusion, and of course, sweet desserts, lahat ng yan makikita mo dito at matitikman mo dito sa Casa Cabalen. Let's start with our appetizers. May tofu sisig, fried lumpia, and okoy kalabasa na perfect isawsaw sa spicy suka. Siyempre, hindi rin magpapahuli ang pork sisig, lumpiang hubad, and crispy kangkong. At kung trip mo naman ang breakfast type meals, they have longganisa, tocino, pork barbecue, and salted egg with kamatis. At kung nagki-crave ka rin ng roasted chicken at lechon, meron din sila dito. Kung naghahanap ka rin ng mga Kapampangan signatures, ay hindi talaga magpapahuli si Casa Cabalen. As a proud Kapampangan, sobrang na-appreciate ko ang mga Cabalen signature dishes nila. Meron sila ditong masarap na kare-kare with bagoong, dinuguan or titad sa ating mga Kapampangan. Na-try ko rin ang kanilang beef caldereta, bopis, kilawin na puso ng saging, at ang nagustuhan ko sa lahat, itong kanilang gatang kuhol. At sobrang nag-enjoy din ako sa kanilang Kapampangan samgyupsal. Sobrang sarap talaga ng kanilang burong Kapampangan. Perfect partner sa dahon ng mustasa, sa nilagang okra, talong, ampalaya, sitaw. Samahan mo pa ng fried tilapia, inihaw na hito, at baked bangus. At kung bet mo naman ang Japanese food, meron sila ditong freshly cooked seafood tempura, vegetable tempura, chicken teppanyaki, okonomiyaki, at iba't ibang klase ng maki. At kung gusto mo naman ng pampainit ng tiyan, meron sila dito masarap na corn soup at bulalo. At kung ang cravings mo naman ay mga Asian dishes, ay meron din sila dito. Meron silang pad thai, japchae, tteokbokki, pork spare ribs, at yang chow fried rice. At kung kasama mo naman ang mga bagets, don't worry dahil may kiddie station din sila. Siguradong mae-enjoy nila itong kanilang mga assorted candies, fried chicken, mini burgers, pizza, and pasta. And of course, hindi makukumpleto ang kainan without dessert. May siguradong matatakam ka sa kanilang sampelot, minatamis na saging na saba na may sago, biko, tibok-tibok, at marami pang iba. Plus, you can even make your own halo-halo at ginumis. And yes, drink all you can ang kanilang colorful and refreshing beverages. At may pasalubong area din sila na pwedeng pangregalo, lalo na ngayong papalapit na ang holidays. At after nga namin kumain, we check out their function hall upstairs. Sobrang ganda, perfect for events, meetings, family gatherings, weddings, or kahit anong special occasion, kaya nito up to 250 guests.
Function rooms po, three, divided siya into three dito po sa second floor. Meron po tayong Luzon area, Visayas, and for Mindanao po. So sa Luzon area po, meron po tayong good for 50 pax na kayang i-accommodate. And then dito sa Visayas po, 30 pax. And then sa Mindanao area naman po, good for 100 to 150 pax po yung pwedeng i-accommodate po.
Meron din silang outdoor garden area na good for 50 pax at huwag mag-alala sa parking, meron sa harap at gilid ng resto, kaya very convenient. Pet-friendly din dito sa Casa Cabalen, kaya good news dahil pwede mo nang isama ang inyong mga fur babies. So alam mo na, kung naghahanap ka ng sulit, masarap na unli buffet spot here in Pampanga, tara na kening Casa Cabalen, located dito sa Villa Barosa Subdivision, San Fernando, Pampanga. Enjoy, mga senyora, mangan tana!
Dine with us here at Casa Cabalen. Malaus kayu pu.